Tinututukan din natin na uh, Doctor Gary itong mga naging pahayag naman ni ah, bagong House Speaker Bojie Dy.
Yeah.
Yung lalo na yung mga pahayag niya patungkol sa hindi nila hindi sila hindi niya poproteksyonan, hindi niya hindi niya ika nga, kumbaga walang cover up na mangyayari.
Mm. Mm-hmm.
Parang uh, sabi talagang ah, mananagot ang mananagot. Do you think this is enough to bring back the trust ng public sa House of Representatives sa likod ng mga ika nga isyong ito sa flood control projects?
Well, uh, sa ngayon, masasabi natin, this is a one step only, no? Katulad din nga ng parang tingin natin kay Pangulong Marcos na lame duck, na, na akala natin lame duck na si Presidente uh, B B M after the uh, twenty twenty-five elections. Pero ngayon, babantayan ng mga tao, lalo na, alam niyo naman yung mga Pilipino, no? At stake sila sa usapin ng flood control, at stake sila sa usapin ng corruption. Kaya nga sa nitong linggo may malaking uh, mobilisasyon, no?
Yes.
Regardless of your political affiliation, para panawagan nga na kailangan talagang bantayan natin.
Mm.
So this time around, I hope yung pagiging marites ng mga Pilipino, gamitin natin ngayon pagiging marites na bantayan talaga itong mga pinangako ni Speaker uh, Dy, no, na uh, walang uh, sasantuhin, walang walang cover up, kung kapartido, kamag-anak, dapat managot.
<laughs> Mhm, mhm. Mhm.
So we will all uh, monitor and uh, really observe the conduct of the House at this critical juncture in our Philippine history.
Mm, d- uh,